Balitang N B A mga kabasketball, itong Golden State Warriors daw ay gumagawa ng hakbang para makuha itong si L B J at i-team up dito kay Stephen Curry. Tama yung narinig ninyo mga kabasketball. Ayon dito sa N B A insider na si Jake Fisher, sa nakaraang eighteen months ay kinukulit daw ng Warriors management ang front office ng Lakers para makuha nila itong si L B J at i-partner sa the greatest shooter ever, Steph Curry. Nagsimula raw ang nasa ng Golden State pagdating sa duo na ito noong nakaraang Paris Olympics kung saan nag-champion ang Team U S A at nanalo ng gold medal. Napakadali lang para kay L B J na hanapin itong si Curry sa three-point area. Pag sumasalaksak si L B J ay nagko-collapse nga ang depensa at laging nalilibre itong si Stephen Curry. Imaginein mo na lang mga kabasketball kung ganyang laruan ang ipapakita nila sa N B A sa team ng Warriors ay talagang mahihirapan ang mga opposing teams at siguradong contender na ito for the championship. Ang problema lang dito mga kabasketball ay itong Lakers management ay hindi basta-basta natitinag sa kagustuhan at sa mga offer ng Golden State. Isa pang bagay mga kabasketball, itong si Bronny James na anak ni LeBron ay naglalaro rin sa Lakers at hindi rin to basta-basta iiwan ni James. Kaya medyo komplikado mga kabasketball ang pangarap ng maraming mga tao. Ang Stephen Curry at LeBron James duo ay slim to none daw ang pag-asa. Pero sa kabila nga ng lahat ng mga ito, ang Golden State Warriors ay hindi pa rin tumitigil. Gusto pa rin nila na makuha nga itong si L B J. At ayon sa mga reporters ay mayroon daw silang pwedeng magawa katulad ng trade package na nag-i-include dito kay Draymond Green, kay Jonathan Kuminga, kay Moses Moody at dito kay Buddy Hield. Pag pinagsama-sama nila ito ay pwede nang itapat sa salary ni LeBron James na fifty-two point six million dollars. Kaya pwedeng maisagawa ang trade kung ang focus talaga ng Lakers ngayon ay mag-build na ng team around kay Luka Doncic para sa kanilang future. Siguradong malaking tulong ang apat na players na ito kung ibibigay nila kay Luka. Kaya sa madaling sabi mga kabasketball ay may pag-asa pa rin itong mangyari, lalo na kung hindi maging maganda ang kalabasan ng early season ng Los Angeles Lakers sa duo na Luka at LeBron James. Kung sakali mang mangyari ito, worst case scenario ay pwede nang pumasok dito ang Warriors sa trade deadline at mag-propose ulit ng trade para makuha nila itong si L B J. Parehas nga itong si James at Curry ang gusto pang mag-champion ng isang beses bago magretiro. Kaya kung magiging magka-partner sila ay parehas nilang makakamtan ito. Dadaan nga lang sa medyo matinding proseso. Kayo mga kabasketball, anong palagay ninyo? Dapat ba na i-trade ng Lakers itong si L B J sa Golden State at mag-build na ng todo para dito kay Luka Doncic?
It sound right, boy.
O mas maganda na papanatilihin ito ng Lakers at ituloy ang Luka Lebron duo at sumubok ulit sa darating na N B A season? Mag-comment down below mga kabasketball and don't forget to like, share, and subscribe.